Samantala, biglang nangayayat at lumaki ang tiyan ng isang ginang sa Aklan. Akala niya ulcer lang ang dahilan ng pananakit ng tiyan. Pero yun pala, may cancer na siya sa matres. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Isang ina sa Aklan ang nagkaroon ng pambihirang sakit sa matres. Ngayon, kinakailangan niya ng maoperahan sa lalong madaling panahon. Siya si Nanay Marites, taga Kalibo, Aklan. Taong twenty twenty-two nang magsimula ang pananakit ng tiyan na tagiliran. Hindi niya masyadong ininda, pero ang sakit hindi na nawala-wala. Noong una ay nakala niyang ulcer lang. Pero nang hindi na matiis ang sakit matapos ang isang taon at kinailangan ng magpatingin sa espesyalista.
Sumakit yon, tapos lumaki na yung tiyan ko, pumayat na ako. Bigla akong pumayat. Kailangan maoperahan, yun lang. Kasi pag hindi daw maoperahan, lalaki yung tiyan ko, palaki ng palaki, baka ano daw, pumutok yung tumubo doon sa loob.
Ang kanyang sakit, cancer sa matres na kung tawagin, myoma with malignant degeneration. At ang sabi ni Doc, napakabihira nito.
So, yung myoma kasi, it is most commonly benign talaga or hindi cancer. However, yung sa kanya, myoma na naging cancerous. So, yung myoma kasi, very common sa mga babae. However, around one percent lang talaga yung nagiging malignant. So, napakaliit and napaka-rare ng mga nagkakaroon ng malignant myoma.
Ayon din kay Doc, maraming risk factor sa posibleng dahilan ng pagkakaroon ng myoma. Maaaring dala ng pagtanda, maagang pagkakaroon ng regla, kakaunting anak at pagiging obese. At posible rin yan kapag malakas kayong kumain ng matatabang pagkain.
Yeah, so syempre dapat healthy diet talaga, well-balanced, no? Not, um, kailangan syempre avoid natin yung mga, um, fatty, fried food. Tapos syempre increase natin yung mga, um, green leafy vegetables. At saka syempre avoid din natin yung mga red meat.
Gusto mang magpagamot, walang kakayanan si Nanay Marites. Na-stroke na kasi ang mister niya kaya hindi na makapagtrabaho. Ang panganay na anak naman niya ay buntis, habang ang bunso ay nag-aaral pa sa elementary. Kaya nananawagan siya ng tulong para siya ay maoperahan.
Ah, kailangan daw maoperahan ako. Hindi po ako naoperahan. Eh, kasi wala namang pambayad sa opera.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.